Ah, tingnan niyo guys. Ah, ngayon pa lang ako nakita ng talong na yung bunga niya ano, bilog. Yun guys oh. Yun guys oh, ang daming bunga. Bilog yung ano, yung bunga niya. Yan oh. Yun guys oh, talong na bilog yung bunga. Nag-iisang ano lang yan, talong. Yung iba ano, mahaba. Yan oh. Yung isa lang yung ano, yung bilog yung bunga. Tingnan nyo guys. Oh, ang daming bunga. Ano kayang tawag na talong na to? Yan yung pinakamalaki. Talong na bilog yung bunga. Parang ano, kamatis.